Alright! What's up mga kapitbahay? Meron dito sa gasolinahan namin, nakasulat dun sa mga damit ng mga ano, uh, gasoline boy. Full tank na kasi magtataas na naman yung gasolina. Ayan, bakit kaya ganun? Ayan mga kapitbahay, good morning. Welcome back na naman dito sa channel. So, mafog na morning ng Monday, ano. So, ayan, sobrang fog yun, yung papuntang Tagaytay. Sobrang mafog doon. Hindi ko lang alam kung nakikita sa camera eh. Ayan oh. Kaya ang lamig, sarap. So ngayon dito tayo papunta. Puntang Maynila, ayan. So sobrang fog. Ayan, so for today's vlog mga kapitbahay, meron kasi isang subscriber tayo. So kakaibang ano to no, kakaibang pagsagot <laughs> ng way ng uh, question ng mga subscriber natin. Ang katanungan po kasi niya is, ano nga ba daw ang trabaho ng isang C C T V operator kapag na-hire ka? Okay, so yan po yung katanungan niya. Sana, di ba, mag-enjoy kayo dito. <laughs> Kakaibang ano to eh, pagsagot. Pero bago kasi siya, uh, new hire siya. I mean, nag-a-apply pa lang siya. So, tinawagan daw siya as a C C T V operator. So, tinatanong po niya ako, ano nga ba ang ano, trabaho ng C C T V operator? Okay, so ito mga kapitbahay, share ko lang sa inyo. Never ako nagkaroon ng experience as a C C T V operator. Pero, before, meron akong tropa na nagtatrabaho sa A P M C. Alam niyo ba kung ano yung A P M C? Yung Ayala Property Management Corporation, yung sa Ayala mismo. Yun, may tropa ako doon. Doon sa dati nagtatrabaho as a C C T V operator. So, usually ang ginagawa po ng isang C C T V operator, ah, alam mo na. So, like for example mga kapitbahay, doon sa ano, sa S M, sa mga mall, sa mga grocery, di ba ang daming C C T V nun. Meron silang ano, C C T V operator kapag ganon. Okay, ay sorry, sinisipon ako. Ano nga ba ang ginagawa nun? Ah, kapag C C T V operator ka sa isang company or sa isang mall, ang ginagawa mo is nakaupo ka lang dun sa office, tapos sa harap mo is malalaking monitor. Tapos, ayan, ikaw yung nagmo-monitor, ikaw yung nakatingin sa C C T V. Tapos pag kunyari may kahina-hinalang, uh, something sa labas na nakikita mo, uy, save four hundred, automatic yun, i-report mo sa O I C. Kunwari sa guard, sa O I C, i-report mo, sabihin mo, oy chief, mayroong ganito, may ganyan. Parang ganun yung trabaho ng isang C C T V operator. Ah, uh, yung ikaw lang talaga yung nagbabantay sa loob ng ano, ng uh, area. Ganon. Maliban doon, Basta ang pagkakaalam ko kasi ganun lang talaga ang trabaho ng isang C C T V operator. Ikaw lang yung nagbabantay, ikaw lang yung magre-report kapag may nakikita ka na something na nangyayari sa loob ng mall or sa loob ng office. Ganun lang. Kaya yung tropa ko na nagtatrabaho sa F P M C, hindi siya tumagal kasi eh, graduate din yun ng ano eh, engineering. Ang masasabi ko lang doon is sobrang maboboring ka talaga kasi wala kang gagawin buong araw eh. Kasi yun lang. Yung tipong upo ka lang doon sa isang lamesa tapos magsasawa ka manood ng C C T V or magbabantay. Tapos ang mahirap pa doon, kunyari may isang nangyari tapos hindi mo nabantayan. Yun yung mahirap doon sa mga ganong trabaho eh. Kung hindi mo na i-report tapos may nangyari pala tapos may ibang nakakita pero hagip sa C C T V, yun lang, medyo mananagot ka ron. Kaya yun yung disadvantage kapag si, oy sorry, C C T V operator. Pero kung gusto mo lang talaga na hayahay ang buhay tapos sumasahod ka lang, ayaw mo nang matuto ng ibang skills, eh, pwede yun, tanggapin mo. Pero kunyari, ah, fresh grad ka lang tapos gusto mo ng experience, pwede ka na dun muna. Kunwari magpa isang taon ka lang or kuha ka lang ng experience. At least, diba, malalaman mo how it works, paano gumagana yung mga I P cameras, ah, paano gumagana yung mga P two P, C C T V, mga ganun. Makakakuha ka rin ng knowledge dun. Paano mag-repair ng C C T V. Siyempre, di ba, minsan, pag kunyari nasira yung C C T V, madalas ikaw magre-report nun. So, kunwari, alam ng company na tech ka rin naman, tapos, sorry, sinisipon ako, familiar ka rin naman sa mga ganun. So, minsan, pwede ka nilang utusan na i-fix. Kaya, siyempre, matututo ka, di ba? Hindi lang matututo, as in, mapag-aaralan mo kung how it works. Magkakaroon ka ng experience, di ba? Sobrang fog, oh. Di ko alam kung fog yan or usok na bumaba. <laughs> Di ba? Ganon. Ganon lang yung trabaho.
Ayan mga kapitbahay, no? Kung ikaw gusto mo na hindi na mapagod, nakaharap lang sa ganyang monitor, yan, yung mga tipong ganyan, yung aantukin ka na dahil sa sobrang boring, uh, pwede sa'yo to. At kung gusto mo na <laughs> hindi matuto ng ibang skills, pwede na sa'yo to. Tsaka ito, mga ganitong buhay lang, yung hindi ka magsasawa sa patitingin-tingin lang dyan sa monitor, okay na sa'yo to yung mga ganitong trabaho. Kaya kung ako sa inyo, uh, Go lang, no? Uh, nasa tao naman yun eh, kung ano yung mga gusto nating gawin sa buhay. Uh, I T life, yung mga ganon. So, solve ka na dyan kapag mga ganyan trabaho, okay na sa'yo yan. Kaya, let's go. Sana uh, natulungan ko or nasagot ko yung isang katanungan ng isa nating kapitbahay, no? So, ganyan lang yung trabaho kapag C C T V operator ka. Basic, boring, pero konting matutunan, pero madalas wala. Okay? So, maraming salamat. God bless and thank you so much for watching. Bye!